So, eto pala yung ano, yung sinasabi ni DILG Secretary Remulla na may narinig sila na kung may lighter itong mga rallyista. At eto na nga yung ebidensya na meron nga nagsabi na lighter at sugurin ng Malacanang or Mendiola whatsoever. Ngayon, eto na siya. Tignan ko lang ang kabayabasan mo ngayon at kagabi nakita ko sa isang live na ikaw ay naghuhugas kamay na at sinasabi mo pa na komunista, itong mga naka-face mask whatsoever. At Yorme, o, alam mo na kung sinong dadamputin ha. Ito, panoorin yung video, guys. Iyak ka ngayon, boy. Ubos ang bayabas eh.
Pagsugod sa Mendiola.
Sa mga grupong darating pa po dito na AGLO, magparami kayo at sugurin natin si Bongbong. May mga lighter na ba kayo? Meron na ba mga lighter? Lahat ba may lighter ngayon? Handa na ba kayo? Handa, handa na rin ako! In 30 minutes time, aatakin natin ang Mendiola! Handa na ba kayo?
Tinahak ng grupo ang Quezon Boulevard.